Alright, good, uh, good, uh, good noon. Okay, rated S P G pa rin yan. Okay, striktong patnubay ay kailangan ng mga bata. Uh, kailangan ng, uh, uh, ano yun? Uh, rated S P G, okay, maaaring may masaselang video. Ah, video? Masaselang tema, lingwahe at karahasan. Uh, striktong patnubay ng magulang ay kailangan. Okay, so, na. So, yung laro natin is uh, Combat Master. So, let's get it on. Okay. Uh, una, ito tayo, dito na naman tayo sa Demon Slayer. Alright, Demon Slayer. Uh, parang yung kalaban natin is mga uh, aswang. Parang ganon. Okay. Private Masters pa talaga to. Okay, tingnan natin ha. Uh, check, check, check. Let's get to the ball game. Warehouse Demon Slayer. Okay. Okay, okay. Uy, uy, ako pala yung aswang. Pat, ay, akala ko hunter pa ako eh. Aswang na pa. Ay, nako. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, sana sa akin to eh. Ah, nako. Eh, mahanap tayo ng mga victim. Victim. Ayun. Ayun, marami sila boards. Marami. Oy, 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 oy. Tago lang. Ay, natagat! Ay! Ay, ayan, ayan. Patay na naman. Ay, ka. Ah, ay, ay, yes, yes. May kasama na akong aswang. Ay, ay, dagan, dagan. Ayan, yan. Ngayon ka. Mm, ay, sorry, sorry lang, joke lang yun, boy. Mm, mm, yes, summon. Kahit hindi ko alam saan yun na tumama. Mabilis to, no? Mabilis to kasi parang mutant eh. Parang, ay, adto, mutant talaga. Ah! Oh, mm, mm, yan, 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 yes. Oh, alright. Ay, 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 ay. Saan ka, saan ka punta? Saan ka punta? Ah. Ay, ay, ay. Mm, ay, hindi tumama. Mm, ay, ay. Ah! Sana yun, sana, oh, sana, parang nagkaway-kaway lang eh. Mm, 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 yan, yan. Mm, mm. Patay, yes! Yes, nakuha katuloy. Ah.
Saan yun? Saan yun? Saan yun? Saan yun? Sino nagpatay sa'yo? Lumabas ka na. Ikaw na lang. Oh, ah, Wolverine pare. Wolverine. Ay, napatay si Wolverine. Sorry, sorry, sorry. Mm-mm-mm. Yan, ito, yan o. Parang si Ghost Rider. Mm, pinatay ni Wolverine. Okay, uh, again, eight eight S P G po. Ah, yes, victory, yes. Okay, parang, ano, three minutes na, three minutes. Okay. Ulit tayo, ulit, ulit. Back to the game room and the game room to the back. Okay. Map natin, para namang excitement, no? Caribbean Night. Okay, Caribbean Night ito. Para ma-feel mo talaga yung horror. Ah, okay, let's do it! Mm-hmm. Yun. Yan, ito. Ito, hunter na ako. Hunter, yay! Hunter na ako, pero four pila yung bala. Hmm, dudes, lumabas ka na. Hindi ka na, ano, cash. Yun, oh, yun. Yun, patayin nyo yun. Ay, sorry, sorry for the language. Rated S P G. Yan, yan. Yan, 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 dalawa na. Oh, legendary. So, isa pa lang yung, ano, aswang, no? Isa pa lang. So, yun. Pero ayaw ko ah! Ay, saan yun? Saan yun? Parang nang, eh, tumaas yung balahibo ko, eh. Oh, ayun. Saan siya punta? Shotgun pala to, shotgun. Yun, auto shotgun storm. Lumabas ka na! Napapaligiran ka na namin! Saan ka? Saan? Birds, saan yun, birds? Okay, scan the perimeter of the perimeter. Okay. Okay, lingon sa kaliwa. Lingon sa kanan. Alright. Okay, wala dito na. Um, uh-huh. Saan pala yung nagtatago? Marunong siyang tumago, ah. Oy, ayun, may ano na. Ah, saan yan? Saan yung bakbakan, pre? Ay, so, so, sorry, sorry, sorry. Sorry for the Lord, sorry. Sorry. Parang nag-iikot-ikot lang ako dito, ah. Mm-hmm. Status report! Status report!
Reload mo na. Yan. Uy. Hanapin natin, birds. Hanapin natin kasi baka nag-stuck yun. Kasi dito sa game, meron yung mga na-stuck yung katawan dyan sa pader. May mga bugs yan, bugs. Bugs Bunny ba? Mm-hmm. Ayun, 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 ayun. Eh, eh, kalbo na taga. Ayun. Labas ka na, ha? Labas. Saan yun? Saan yun? Dito ba? Kailang kati yung, ano ko? Mm-hmm. Report in! Parang Counter-Strike lang. Yay, dalawa na sila mga boards. Parang, yun yun. Yan! Good. First kill pa. First kill pa. Ay!
I like it, I love it, I want some more.
Okay. Want some more pala. Yan, knife, knife. Ano to? Ano to? Ba't ang likot-likot mo? Mm-mm. Mm, yan! Woo! May palabak dyan. Okay. Dalawa pa, dalawa. Saan yun, pre? Boards! Report in! Okay. Wala dito, wala na. Clear, clear left, clear right, clear to the skies above. Alright. Mm-hmm. Good. Dito lang, boards! Dito, boards! Ay! Ay, pagay na ako ngayon! Ayun, good! Woo! Woo! Yes, wala bang cheer dyan? Okay. Yan, cash. Yung cash kasi, cash, cash yun. Yeah, kabili tayo dyan. Bili natin, um, ammo kit. Ammo kit lang siguro, no? Ammo. Para marami tayong bala. Yan, no? Yun, no? Yun. Ayan, ito. Parang, oy! Na. Yes, ka. Ay! Ay! Ako na! Ay, ayoko gusto ko! Di ko gusto mabastos! Ay, mm, mm, mm. Ay, dalawa na sila! Takbo! Oh, takbo! Up, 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 up to the layer. The layer. Ay, up to the layer. Yun, ten seconds na. Yes, survive. Yes, mananalo na kami. Ma mm, saan yun? One, one. Yes! Thank you, victory! Yes, thank you po sa mga nagsubaybay.
Ah, parang nakaano eh. Naka-adrenaline rush. Okay, lightning zero. Okay. Salamat po sa pagsubaybay at sa susunod na mga kababanata. Okay.
Zile, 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 zile eu alerg, gal mile, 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 mile.